Meron ako ditong steam na pampano made by Mr. Habibi. And umorder ng Popeyes, not sponsored. So, husgahan natin kung alin ang mas masarap, yung Popeyes or yung Jollibee natin. Hindi siya maanghang. <coughs> Hindi na siya crunchy, guys, malamig na eh. Dapat pala wala munang sawsaw. Ah. Ito. Parang lasang Jollibee lang. Parang Jollibee. Dito kasi sa city namin, 2 hours drive pa yung kung gusto mo kumain ng Jollibee. Ngayon, pag nag-crave ka ng Jollibee, meron na dito. Sarap. Sarap din. Ito ang masarap. Ang luto ni Mister. Magaling mag-steam ng isda yan. Ayaw ng mga puti na yung pag niluto mo yung isda may ulo. Hindi nila alam, masarap yung ulo. Diba? Yun lang. Bye! Amping Pinas sa Baguio. Dito, sobrang init. Bye.